Good day, mga idol. Karon kay kuyog nato si Iandel Garingo. Atong bisita gikan sa Guihulngan City. Kanus-a ka gasugod bike din?
Kuan 2022 ata to.
2022. Pandemic pa na, no?
Mura.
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 Unsay lumboy oh, lumboy. Lumboy, guys. Kani may tsada kay agian diri oh. Tawa oh, lapad kay ang kuan. Acacia. Unsay shortcut sa imong ngalan?
Kuan.
Unsay tawag nila nimo? Sa
Yandel.
Yandel.
Oh.
Ah, oh, shortcut. Kilometer. 11 kilometer na ta gikan sa highway. Paingon day mi karon sa Timbao. Diri pa lang daan.
Kapoy na.
Hangos na kaayo. Pero ako rin hangos ha. Si Yandel kay wala.
Wala na lang.
Ako dagan siyang kuan guys, tuhugon guys, mo break away ko ba? Para tabla <laughs> tapas. So there is a tama ng episode na mo karon kay ipuson sa ako ning camera. Laylay mo kay kayo walay holder oy. Punong sa taa.
Kaya ko.